Habang tumatanda tayo at <laughs> marami nang nararamdaman sa katawan, hindi natin maiwasan na mamiss yung mga panahon na bata pa tayo at malakas pa, di ba? Eh lalo na kung lumaki ka sa probinsya, pagkatapos ng eskwela, laging nasa labas ng bahay. Kalaro natin yung mga kapitbahay. Eh wala pang cellphone nun. At ang mga laro natin, larong kalye. Habulan, takbuhan, kampihan. Naalala nyo ba yung patintero? Taguan, tumbang preso, Chinese garter. Ang playground natin, buong kalye, buong barangay, malawak na bukid. Akyat ng puno, mamimitas ng bayabas, maliligo sa sapa, sa ilog o sa dagat. Masaya ang kabataan natin. Pero ngayon, babangon ka lang ng kama, kailangan mo nang bumuelo. Marami ng sakit na nararamdaman. Madali na rin makalimot. Kaya lalong nakakamiss ang kabataan. Pero hindi natin kailangan malungkot o madepress. Magpasalamat tayo sa Diyos sa magandang mga alaala ng kabataan. At ngayon na senior na tayo, hindi tayo pababayaan ni Lord. Ang sabi niya sa Book of Isaiah, "Even to your old age, I am He, and to gray hairs, I will carry you. I have made, and I will bear. I will carry, and I will save." Pray tayo. Lord, salamat po sa mga alaala ng aking kabataan. At sa aking katandaan, dalangin ko po na magandang alaala ng kabutihan mo ang ilagay mo sa aking puso. Salamat sa dakilang pag-ibig mo, sa pag-aruga mo sa akin sa buong buhay ko. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.